Good morning mga kapadyak. We are on our way to Padre Pio sa may Likaw-Likaw. Kasama ko si Bong, si Sir Lim, at saka si Edgardo, ayan oh. Yun. So see you later guys. Saka Sir Lim oh. Yon. First semi-long ride lang, Padre Pio. Ayan mga kapadyak, dito na kami sa may papunta ng San Jose del Monte. Ayan. Ayan mga kasama. Woo! Mamaya simula na yung mga ahon-ahon ulit. Woo!
Pagod!
<laughs>
Padre Pio! Padre Pio!
Si Sir Lim yun. First time na pupunta ng Padre Pio. Ayan, approaching na kami ng SM City SJDM, San Jose del Monte. Time check, anong oras na ba? 5:45, quarter to 6. Yan. Pwede, pwede ko sir, pwede.
Picture tayo, picture.
Yan oh. Ayan mga kapadyak, andito kami sa loob ng palengke. Nag-almusal, ayan si Sir Lim oh. Ito isa, nagbawas. <laughs> Nagbawas ng sama ng loob. <laughs> Kumain muna kami, yan. Okay. Ayun, palabas na kami ng palengke. Diretso na ng Padre Pio. Sir. Ayan na, malapit na kami dito sa kananan. Dito kami dadaan. May daan dito sa kabila eh, sa may bayan. Pasikot-sikot dun eh. Pwede naman dito. Para dire-diretso lang. Yan dito, kakanan. Skyline Road. Palusong to. Oo. Palusong to tapos ahon dun sa dulo. Yan na, ingat ha, ingat. Lulusok dito.
Woo! Sarap. Ahon naman to. Medyo mahaba-haba rin to eh. Ahon to, medyo mahaba-haba to ah. Natipid-tipid na sipa. Medyo mahaba ito. <laughs> Ayun no. Yun. Kanan. Sa pag-ahon dito, kanan tayo. Ayan na. Papuntang Likaw-Likaw.
Ayan na ba yung likaw-likaw?
Malayo pa. Papunta pa lang to. <laughs> Ito, ewan ko anong barangay na to. Welcome. Happy Fiesta. Fiesta pala rito. Si Sir Lim, nauna na oh. Ay, ganda oh. Bundok. Saka mga halaman. Lamig ng hangin. Sarap. Sarap magbike. Na. Ganda ng bundok oh. Alam ko kakaliwa na kami rito eh.
Dito na tayo, sir. Kaliwa. Kakaliwa na tayo dyan, oh. Ito yung palatandaan. Barangay Paradise 3. Ayan. Tapos, kakaliwa dun. Papuntang Padre Pio. Ito na yung dalawa. Si Sir, si Master Edgardo. At saka si Master Bong. Ayan na, dala-dala yung kanyang mini bike. Alright.
Selfie tayo para i-post natin yung palatandaan na to.
Yun, oh. Ito na yung kalye papuntang Padre Pio. Nakaka 27.70 kilometers na kami. Ayan. Palikaw-likaw, diretso. Yung padiretso na yon, papuntang likaw-likaw yon.
Anong meron doon?
Pwede kang umahon ng Mount Balagbag. Pwede kang tumagos ng Montalban.
Dito, Padre Pio.
Oo. Yan, ganda rito. Yan, kakaliwa na tayo dito. Yan. Dito, matarik din yung ahon dito eh. Woo! Ganda rito, oh. Gubat.
May NPA na siguro dito, no?
Meron dito sa Bulacan, sir. Meron. Pero di naman tayo aanuhin yung mga yan. Oo, mga militar lang naman ang kalaban ng mga yan. Yan. Okay. Lapit-lapit na. Ayan mga kapadyak. So hanggang dito lang kami sa baba kasi bawal daw yung bike doon. So si Sir Lim tsaka si Edgar, lalakad na lang sila paakyat para makapasok sila doon sa monasteryo. O, kami na lang magbabantay. Nakapunta na kasi kami dati dyan eh. Kapasok na kami. So andito na rin lang. Diretso na sila doon sa taas. Tayo na lang namin kayo dito, sir. Ayun na, pauwi na kami. So maraming salamat mga kapadyak. Till our next ride. Salamat. Bye.